Hi everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Medyo excited nga po pala kami na pumunta dito dahil first time namin. Tara, samahan nyo kami ikutin. So ayan na nga. Mara- medyo malaki po pala itong store na to at nakakatuwa dahil um, itong store na to ay isa sa pinakamura na napuntahan namin dito sa kung saan man kami nakatira dito sa Australia. So marami kang pagpipilian na talagang budgetable. Yung pinakamataas na price na binebenta nila is nasa ten dollars. Equivalent siguro sa Pilipinas ay nasa three hundred sixty pesos lamang. So natuwa nga po pala kami dahil nga yung bamboo pillow ay mura lang din. So ayan, dahil meron pa kami pillow, di na kami bumili. Maraming choices katulad ng mga laruan at mga home na pwede nyong uh, gamitin sa bahay. Ay, ito nga po pala yung hinahanap namin, upuan, at meron din silang mga garden at mga candies at marami pang iba. At hindi lang yon, alam niyo ba yung mga staff dito na doon sa counter na after nilang uh, kayo i-assist, hindi sila mag-stay doon. Talagang hahanap sila ng work na pwede nilang gawin. Thank